Masayang ibinahagi ni Dennis Padilla na binati siya ng kanyang mga anak na sina Julia at Leon Barretto. Si Dennis ay nagdiwang ng kanyang ika-animnapu't tatlong kaarawan noong February nine. Sa kanyang Instagram, ibinahagi ni Dennis ang screenshot ng pagbati ni Julia. "Happy birthday pa, hope you have a good day and year ahead. Good health and more blessings." Naging sagot naman ni Dennis na "T Y anak, love you, dinner tayo soon, pag free ka na, ingat." Sa caption ng kanyang I G post, nakasaad na "Dear Jui. T Y for remembering. Miss you anak. Love you." Sa hiwalay na post ni Dennis, ibinahagi naman nito ang screenshot ng pagbati sa kanya ni Leon. "Happy birthday Papa, God bless always Leon." Makikita rin ang sagot ni Dennis na "T Y anak, love you, dinner tayo soon." Sa I G post, nakakapsyon naman na "So happy for this message. Salamat anak, love you Leon."